Maaga pala yung pasok ni Kuya Sen sa school, kaya naman eto maaga din ako nagising. 4 pa lang pala gising na ako, tapos 4:30 nag-start na din ako magluto ng pambaon ni Kuya Sen. Eto palang fried chicken, hindi lang siya pambaon dahil eto na din yung magiging ulam nila sa almusal. Hiniwaan ko lang pala yung chicken para mas manuot yung lasa tapos mas mabilis din siyang maluto. Nag-add ako ng asin, paminta, tapos minasage-massage ko lang, tapos naglagay na din ako ng harina. Nagpainit lang ako ng mantika habang hinihintay ko namang uminit yung mantika, eh nag-coat lang ako ng chicken. Hiwa lang pala ako ng mga kakailanganin ko para sa kimchi fried rice. Tapos gagawa din ako ng dalandan juice. Tapos ko na palang asikasuhin yung pambaon ni Kuya Sen, tapos binigyan na din siya ng papa niya ng pera. Pag sobrang aga pala ng pasok ni Kuya Sen sa school, ang ginagawa namin ay pinapabook na nga lang namin siya ng motor taxi. Sinasamahan nga lang din namin si Kuya Sen mag-antay ng motor taxi niya. Tapos pagkaalis ni Kuya Sen, babalik na nga kami sa kwartong mag-asawa at matutulog ulit.